Ayan, gagawa tayo ng french fries. Ayan yung kamote. Kinuha ng mga anak ko doon sa pinag-anihan. Ayan. Gawa ko ng iba. Konti pa, dadagdagan ko pa yan.
Sabi ng nanay mo,
Hubad! <laughs> Asan na yung kinat ko kanina?
nakain sa'yo.
Ha? <laughs> Hindi ah. Ang sarap yung bebe.
Ano yan?
Ano, ube. Ayan, kinakain niya. Para habang nagawa ako i-ano, pinaglilibang <laughs> naman siya.
Gano'n kaya yan pag in-edit?
Hindi. Teka lang, <laughs> mamaya pag pinost ko kay... Ayan, ganyan ang cut niyan. Ganyan. <laughs> Kailangan pahaba. Kasi bibilad natin, lalagyan natin sa bilao.
Mga ilang oras ba?
Ayan, huhugasan na natin yung kamote. Mga tatlong hugas. Oh, si Drake, tama na yan. Maghilod na. Nak, tama na yung pagliligo. Maghilod na, anak, para matapos ng maligo. Bawal magbabad at baka ubuhin na naman. Si Cedric kasi hindi pa, ano. Ayan. Ibibilad ko na. <laughs> Mama! Mama! Hi. Titignan na natin yung um, binilad nating kamote. Kung pwede na siyang i-fry. Ayan o, oh, pwede na. Lagay muna natin siya dyan kasi i-ready ko muna yung pagprituhan. Dito natin siya iluluto. Ayan. Ayan yung kahoy ko. Kukunti. Ayun, meron pa dun, oh. Ayun. Ayan. Madami pa. Gatong. Lagay na natin.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Oo, gagawa pa ako ng sawsawan, nak. Mainit pa naman. Mamaya na lang. Ayan, nilagay ko na yung pangalawa. Last na to. Ito na yung na-fried na. Gagawa na tayo ng sauce. Ito ang sauce natin. Imimix ko lang to. Oh, thirty-three. Ang mahal din, ano? <laughs> Pero kalahati lang ilalagay ko dyan.
Ah.
Tapos ito yung isa.
Ma. Mami, yan. Ito na. Yun! Flavor, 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 flavor.
Ah, hawakan mo sana. Eh, videohan mo. Ito lang sauce. Yung ginagawa.
Okay?
Yan. Huwag mo nang pindutin. Mamaya, anak, hindi pa nagagawa nga. Mainit pa. Ayan, ako, napaka-excited naman. Hahalo ko pa to, oh. Mamaya.
Ayun daw, haluin yan mama. Mag-iba ng kulay. Mag-iba yan ng kulay. Ketchup lang yan. Tsaka ganyan, tanyo. Ano ha? Haluin mo na, ma. Oh, di ka? Flavor sauce na. Oh, iba na ang kulay. Kringle.